Yan mga kainsan, tayo na naman pong bumiyahe. Uh, ay, maganda nga po ang panahon, no? Maganda ang aliwalas ng panahon. Bali, ang oras natin ngayon ay uh, anong oras na ba tayo? four twenty na po ng hapon. Uh, medyo maganda po yung panahon. Kaya lang, uh, medyo traffic na. Dahil ganitong oras ay uwian na nga po, ano mga kainsan. Meron lang tayong uh, deliver ng gulay for today, mga kainsan. Buti nga po at uh, ngayong araw ay uh, umaliwalas na ang panahon. Dito tayo pupunta sa may uh, King Fahad Road, mga kainsan. Dito po yung ating way ng ating pong biyahe. Ayan, ganyan nga po ang style dito, ano. Ano nga po, nagta-traffic po rito pag ganitong hapon. Although hindi naman katulad ng Pilipinas na grabe ang traffic. Dito ay uh, tamang-tama lang ang traffic. Hindi naman po masyado, no, mga kaisan. Sa wakas, nakalusot din tayo. Bale, pupunta tayo dito sa isang kapatid ng amo natin. Uh, yan nung ating dideliveran ng gulay. Kamatis, uh, ano pa ba? Cabbage na kulay green, tsaka ng violet. At uh, tomato. Tapos ano pa ba yung ating deliver? Ngayon dito po tayo sa King Fahad Road na kung saan ay pwede tayong pumunta ng uh, papuntang Makkah o papuntang uh, Dammam. Pero kung didiretso po natin ito, ito po yung papuntang Al-Kharj or uh, yung pinupuntahan ng mga Pilipino. Meron dito Philippine food dito sa Al Batha Market.
Napakaliwalas ng panahon ngayon. Sana wag nang umulan dahil naglinis na tayo ng sasakyan kanina. Nagwashing na pa tayo. Baka mamaya meron na namang uh, ulan. Oh, useless lang ang ating pagwawashing. Ang ganda ng araw ngayon. Napakaliwalas ngayong araw mga kainsan. Kaya lang sobrang init naman po. Nasa thirty-five na tayo ngayon ang init. Pag lang gabi malamig, medyo yun, twenty-five, twenty-four, ganun. Iba po ang init dito pagka thirty-five. Pero huwag ka, hindi pa yan. Nasa fifty, maabot ng fifty rito or fifty-five degrees ang init.
King Fahd Road. Ayun o, mayroong uh, yellow ball, ah, gold ball, ayun, sa taas, sa bandang kaliwa mga kainsan. Ito yung Faisalia Hotel o building, yung Faisalia building. Grabe ang dumi ng sasakyan na to ah. Hindi naglinis. Dahil inaasahan nila mayroon pang ulan dito. Hindi sila naglilinis sa kanilang sasakyan. Grabe ang traffic mga kainsan. Ngayon, dito na tayo sa may uh, service road dito sa may papuntang ano, uh, papuntang Makkah Road, ano mga kainsan. Ay, ang ganda ng building, oh. Ganda ng tanawin.
Ang ganda nga po ng sikat ng araw ngayon, uh, maliwalas. Kanina umaga pa po ganyan mga kaisan. Ayan o, may limang watawat, uh, wat, ano, watawat ng Saudi, kulay green. So dito na tayo dadaan sa may stoplight para hindi masyadong matraffic. Matraffic po dun sa may uh, highway. Pagka pumasok pa tayo dun, traffic. Isang stoplight lang naman, tapos diretso. Tapos meron pang isang stoplight. At uh, ayan, uh, yung pong uh, tulay na yan, yan po ay uh, Takasusi, ano? Takasusi Road po yan mga kaisan. Lagi tayong dumadaan dyan sa may Takasusi. Straight lang tayo dito mga kaisan. Uh, kakaliwa tayo doon sa isang stoplight. Uh, bali itong kanan na to, ito po yung Azizia, no? Azizia uh, Place. Sige na, kanan na mga brad. Sumisignal kasi ayaw naman kumanan. Dito tayo kakaliwa sa may uh, Turkey Road, ano? Prince Turki Road, Awol, mga kaisan. So malapit na tayong matapos sa ating delivery. Ayan, signal kasi kayo para alam ng likod, sa likod, para alam na yung sa kayo pupunta. Kung kakanan, kakaliwa.
Nandito na nga po tayo na mga kaisan at uh, hindi tayo pwedeng uh, magkuha ng ano rito dahil merong silang ano, meron silang mata. Uwi na rin po tayo mga kaisan. Uh, kinuha lang po natin yung itong card ano. Yun, hinintay pa pala natin yung card doon. Uh, hindi lang naman po natin to na video dahil uh, gawa ng merong ano doon. Meron ding mata doon mga kaisan. So yun, pauwi na rin tayo mga kaisan. So hanggang sa muli mga kaisan, hanggang dito ko na lang po tatapusin ating simpleng video. Naway nagustuhan niyo pa rin po ang ating simpleng video ngayong araw. Uh, araw po ng Huwebes ngayon mga kaisan. So hanggang sa muli mga kaisan. Bye po muna. Ingat and God bless.